Walang tawad? Pilihan mo ako, kuya. Eto. Yung malalaki.
Bili ka na, gawa na ako resibo.
Medyo may kamahalan naman talaga itong ating, uh, hipon sa ngayon, pero talagang pagka ikaw nakakita nito ay magki-crave ka at matatakam ka kasi naman lalong-lalo na kung paborito mo ay hipon. Naku, eto na nga at inisa-isa ko na yan at gusto ko kasi yung halos magkakapantay yung laki ng makukuha ko at saka syempre mas pinili ko yung halos medyo itim pa talaga yung kulay. Ayan. So iniisip ko na dito pa lang sa palengke kung ano yung iluluto ko dito. Syempre yung paborito ko, yung paborito ng asawa ko at paborito ng anak ko. Tara, simulan na natin. So nalinis ko na pala itong ating hipon. Tapos ay hinugasan ko na yan at maglalagay lang tayo dito ng butter. Para mas masarap ay isang buong butter or isang bar ng butter ang nilagay ko dito. Tinunaw ko talaga yan tapos ay inikot-ikot ko para naman mas mapabilis ang pagtunaw dito. Ayan. At syempre naghiwa ako ng medyo maraming garlic. Syempre garlic is life at saka talagang garlic ang isa sa main ingredients dito, kaya naman hindi ka magsisisi kapag ka yung lasa ng garlic ay talagang nalasap dyan. <laughs> Nalasap talaga. Talagang bumubula-bula itong ating butter kasi medyo mababa yung fat content. <laughs> Maglagay tayo dito ng Cajun seasoning at itong ating beef powder. Itong ating garlic powder. Tansya-tansya lang dito at itong ating paprika. Mix-mix natin. Pwede rin kayong gumamit ng smoked paprika or simpleng paprika lang. Halu-haluin natin hanggang sa lahat ng ating mga nilagay na powder ay mag-well incorporated. O diba? Kapag ka nalusaw na at syempre nahalo na dito sa ating butter ay pwedeng-pwede na yan. Ilagay na natin itong ating mga hipon. Ayan, kung makikita nyo talagang inalis ko na yung bigote niyan. Tsaka syempre gumamit na rin ako ng toothpick dyan para maalis yung parang tinae dun sa gitna o sa medyo loob ng ating hipon. Mix-mix lang natin hanggang sa mag-orange lahat ng kulay ng ating hipon. Kapag ka nag-orange na ay ibig sabihin ay luto na yan. So kapag ka may mga part na medyo itim-itim pa ay halu-haluin lang natin. Tapos lagyan na natin ng lemon juice. Pigaan lang natin. So yung kalahating lemon juice dahil konti lang naman yan ay inilagay ko na dyan. Usually kasi pagka maramihan ay talagang dalawang piraso ang nilalagay ko. Tapos pakuluan lang ng konti, iwasang ma-overcook para hindi maging gummy. Ready na itong ating shrimp boil. Kung nag-enjoy ka dito ay huwag mong kalimutan mag-follow sa ating Mommy K of Krish Kusina. Bye-bye!